Magandang buhay, mga mahal kong mag-aaral sa Grade nine. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang ikasampung kabanata ng nobelang Noli Me Tangere at ito ay pinamagatang Ang Bayan ng San Diego. Handa na ba kayong makinig at madagdagan ng kaalaman? Mainam kung ganon, tayo na at dumako sa ating talakayan. Ang San Diego ay isang karaniwang bayan sa Pilipinas na nasa baybayin ng isang lawa at may malapad na bukirin at palayan. Karamihan sa mga nakatira rito ay mga magsasaka. Dahil sa kamangmangan, ang mga inaaning produktong agrikultural ay naipagbibili nila ng murang-mura sa mga Tsino. Base rito, ang San Diego raw ay isang karaniwang bayan lamang dito sa Pilipinas at ang mga tao dito ay mga magsasaka sapagkat malawak na bukirin at mga palayan ang naririto. At sinasabi rito o pinapakita dito kung gaano kababa ang estado ng edukasyon ng mga Pilipino noon dahil nalalamangan sila ng mga Tsino sa larangan ng mga produkto. Mula sa pinakamataas na bahagi ng simboryo ng simbahan, halos natatanaw ang kabuuan ng bayan. Sa may itaas ng bahagi, may isang kubo na sadyang itinayo. Gayunman, mapapansin sa pagtanaw sa kabuuan nito ang isang tila pulong gubat na nasa gitna mismo ng kabukiran. Kagaya ng iba pang bayan sa Pilipinas, ang San Diego ay mayroong itinatagong alamat. May isa umanong matandang Kastila na dumating sa bayan. Ito ay matatas magsalita ng Tagalog at nanlalamlam ang mga mata. Binili niya ang buong gubat, ang ipinambayad niya ay mga damit, alahas at salapi. Hindi nagtagal ang matanda ay nawala. Isang araw, ang mga nagpapastol ng kalabaw ay nakaamoy ng masangsang na amoy. Hinanap nila ang pinanggagalingan ng amoy at nakita nila ang nabubulok na bangkay ng matanda na nakabitin sa isang puno ng balite. So base rito, ang San Diego daw ay may itinatagong mga alamat. So ang alamat naman ay hindi lingid sa atin ng kaalaman na ito ay mga kwentong walang katuturan o walang matibay na ebidensya kung ito ba ay tunay o totoo. So ayun nga, may matanda daw na Kastila na dumating sa bayan na magaling magsalita o matatas magsalita ng Tagalog na sinasabing bumili ng buong gubat. At kalaunan ay bigla na lang nawala ang matanda. Isang araw, habang daw nagpapastol ng kalabaw ang mga tao, ay may naamoy silang masangsang na amoy o mabahong amoy. At hinanap nila ito at nakita nila ang bangkay ng matanda na nabubulok na, na nakabitin sa puno ng balite.
Dahil sa pagkamatay ng matanda, lalo siyang kinatakutan sapagkat noong nabubuhay pa siya, takot na takot sa kanya ang mga babae sapagkat bahaw ang tinig nito. Maimpit kung tumawa at malalim ang mga mata. Sinunog ng ilan ang damit na galing sa matanda at ang mga hiyas naman ay itinapon sa ilog. Hindi nagtagal, isang binatang mistisong Kastila ang dumating at sinabing siya ay anak ng namatay. Ito ay mayroong pangalang Saturnino. Siya ay masipag at mapusok. Sininop niya ang gubat. Sa kalaunan, nakapag-asawa siya ng isang dalagang taga Maynila at nagkaroon ng anak na tinawag na Rafael o Don Rafael na siyang ama ni Crisostomo. So ayun, dahil nga may mga kwento ng alamat tungkol doon sa gubat, ay lalo pang nadagdagan yung mga takot ng mga tao, lalo na mga babae, nung namatay yung matanda. So matapos ang pangyayaring yon ay may, may muling binatang mistisong Kastila ang dumating sa lugar. At ito ay nagngangalang Saturnino. Siya ay nakapangasawa ng isang dalagang taga Maynila at biniyayaan ng anak na tinawag o pinangalanang si Rafael o Don Rafael na siyang ama ni Crisostomo Ibarra. Si Don Rafael ay hindi malupit, bagkus siya ay mabait. Ito ang dahilan kung bakit kinagiliwan siya ng mga magsasaka. Napaunlad niya ang lugar mula sa pagiging nayon, ito ay naging bayan. Nagkaroon ng kora na Indio, pero nang namatay, si Padre Damaso na ang pumalit at naging kora pareho ng bayan. Base rito, si Don Rafael pala ang dahilan kung bakit naging bayan ang dating nayon na San Diego. Ang dating kagubatan ay ginawa niyang isang maunlad na lugar. Talasalitaan. Simboryo ng simbahan. May salungguhit ay simboryo. Ang simboryo ay tumutukoy sa isang istrukturang hugis kalahating bilog o kaya ay hugis bubong na makikita sa itaas ng isang gusali, karaniwan sa mga simbahan o iba pang mahalagang gusali. Ikalawa, matatas magsalita. Salitang may salungguhit, matatas, na nangangahulugang mahusay at malinaw magsalita o magpahayag na may kaakit-akit na paraan, kagaanan at kalinawan sa paggamit ng mga salita. Hanggang dito na lamang, naway may natutunan kayo at may tumatak sa inyong isipan. Maraming salamat!